Game.
Video na yan. Woo! Ka-fishing! Strike na naman! Hindi natin alam kung ano isda. Gamit natin pa rin yung paborito natin yan. Lumuluwag na. Pero mabigat eh. Lakas eh oh.
Patay.
Sige, please, patay na natin. Tapos pag tayo. Woo, lakas ka-fishing. Palaruin muna natin. Mahirap na, baka mapwersa, maputol tayo. Tayo maputulan. Strike. Trolling, trolling kami. Ito pa rin yung gamit ko, yung paborito ko. Yung medium ko na Abu Garcia. Ayan, medyo nagpapahila na. Napiglas pa. Medyo nagpapadala na. Kanina humila, dami linya. Yan na, maluwag na. Tayo hindi natin mapagod bago natin angat. Babaw lang dito. Oh. Medyo nasabay na, nahabol na. Hindi natin alam kung ano isda, hindi pa natin nakikita. Yan oh, napiglas pa. Hop. Hop. Dapat di natin persahin.
Ano kaya yan?
Ano kayang isda ito? <laughs> Ano kayang isda ito? Medyo malakas ah. Piglas ng piglas eh. Baka yung asugon pa rin ito. Yan. Yan nga. Asugon pa nga ulit oh.
Sugo na naman.
Oo. Ako. Mahila pa. Sige, laruin mo muna yan.
Baka malaki yan. Baka malaking asugon.
Sana.
Pag malaki na ngayon.
Kaya nga, hintay-hintay natin. Oh, <laughs> nahila pa. Ang lakas pa. Oh, kaya mahirap ipalapitin bigla eh. Nadagos pa eh.
Sige, pagodin mo muna siya.
Yan oh, yan oh. Sa ilalim oh. Hindi naman to sasabit, di ba? Hindi naman nasabit ang asugon oh.
Hindi, hindi yan. Hindi pa makita.
Hindi pa nakikita?
Hindi pa eh.
Ikot-ikot eh oh.
Hindi ko maninag.
Yun. Yun, yun, namumuti na. Namumuti na siya doon, yun. Yun, yun, yun.
Kita na?
Yan, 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 yan. Nasarapan mo yun, yun. Nasarapan mo. Yun.
Ayun, oh, nandyan na.
Laki nga. Palaruin mo. Laki. Ay, hindi. Tulingan.
Tulingan!
Tulingan.
Tulingan pala. Tulingan pala. Kala ko asugon.
Yari nga yung tulingan na yan. Sige, palaruin mo lang. Tulingan. Maganda yan, tulingan. Huwag mo persahin. Yun, mahina na yan. Multaw na ang ulo eh.
Nahangin na na, no?
Mm. Kasi multaw, pero malakas pa rin yan.
Kung malaki eh.
Malaki eh. Oh. Baka,
Kaya, mamaya muna. Tayin ko muna pagod na pagod. Yun. Teka, teka. Teka, wait lang. Yun. Woo! <laughs> Alright.
tanggalin ko na.
Sige. Tanggalin mo na ang laki. Kaya pala. Ah! <laughs> Kabising oh. Yes! Putian! Putian yata, no?
Mm.
Yeah! Kanina pa namin hinahunting. Woo! Fish on! Nakabawi din. Sabog na ang dugo. Yeah! Ang bigat!
Hindi makita. Yan.
Ang bigat! Woo! Fishing oh! Picture! Picture naman!